Ayun. Second session and final session ni Ragnar dito sa may Binmaley, sa may Balogo. Bali, lock and load siya.
Sa pugabi di Dagupan.
Ayan po. Si Ragnar, may papel, P C C I rig siya.
Sa bagay nga di man dala diretso na ba niya.
Yung dam si Freya po. Ayan po siya.
Ay, wala na. Hmm, diretso di Dagupan. Di just sila dala ng dala ng ticket nga.
Ayan.
Diretso dala Dagupan. Ini pokoknya diretso ini aja.
Yung location ang maganda.
Diretso puro puro sana sa sa ibang
Kanilang stud session, Ragnar. Ayan o, pogi. Choco, may papel yung sir. Parehas na maliit. Magaganda yung mga tuta ng mga to. Lock and load siya. Ayan. Bao na bao, no? Andun si Freya. Ito yung location po. Ayan, ah, nagpapatunay na sa akin po sila nagpa-stud. Ayan po si Ragnar. Mamaya magsiswimming na po kami ng aking kasama. Kaso nga lang, di siya marunong lumangoy, kaya delikado siya. Ayan. Magbibideo tayo dito ay para makita nyo po yung place na pinag-istadan namin. Ayan po sila. Ituturo ko po kayo dito sa ilog. Ayan po. Oh. Ayan. Kung nakikita nyo po, dito po. Barangay po ng Balogo, Binmaley. Ayan po yung place nila. Napakaganda dito. Ayan, sila-sila lang po. Parang isla po kasi itong sa kanila. Ayan, kaya wala. Iwas marites. <laughs> Walang marites. Pre, walang marites na katabi. <laughs>
Ay, kung
Ayan. Yun po yung in-stud dati ni Bricks, yung Golden Retriever doon. Oh, ayun. Ayan oh, yung tumatahol na yun. Ayan, in-stud niya po niya yan dati, nag-check po yan. Ayan po. Ayan. Ito po tayo. Pakita din tayo sa camera para makita po ako. Dino, bagyo dyan sir Jay, nasabi-sabi mo iray sa kay Anti sang
Hmm, nasabi. Na, nalugay tatay sa kay balik ng sisay.
atalay sang kaalara man balat.
Hindi, ano kin nalaron ni, depende kasi na bagyo.
Hmm.
Tantang.
Amit, amit may sin na
Nga man, nalaron man.
Ang
Wagaw, lakas pasok.
Eh, tumalaya na sa bewa. Hindi laya. Basta nga tumalabatan.
Kailan?
Yan siguro nung jago niya aking jawa ba. Ay, ano pa.
Tiniming mo ano, December naman, December, January.
Ay, December.
Mo nagsulan. Numan, nga may lima papagpagawa dito.
Babay tanong sa pura.
So ayun guys, uh, hindi ko na po patatagalin yung aking video uh, para makita nyo lang po na sa akin po sila magpapa-stud. Tsaka si Freya, ex kay Ragnar. Ayan, bali choco po yung aking ay, yung sa kanila po halo, eh, may choco namang parang may itim siya. So ibig sabihin uh, meron at merong choco na lalabas dyan. Eh, kadalasan naman puro choco ang inilalabas ni Ragnar kasi yung kanyang damansay o yung nanay at tatay niya eh choco, kaya malakas yung dugo niya na nagbibigay ng choco. Ayan po. Kung alam niyo po kasi sa pag-shih tzu, kulay ang minsan ng medyo may value. Tsaka face, ayan. Tsaka sa liit, uh, choco, tsaka white, tsaka yung blue, yan yung mga mahal ma. Ang rare color po yung blue. Ayan, maganda din po yun. Yung blue line na sinasabi nila, tsaka yung white, yun yung mga rare. Sa choco naman, ayan, medyo common naman na siya, pero medyo sa kalidad ng kulay, mas angat ang choco sa ibang kulay. Ayan po.
Laminated din tilapia kanto.
Tapos na po yung stud session namin. Ah, bali pa uwi na po kami ng Mangaldan. So sumakay na naman po kami ng motorboat. Ayan po. Ah, pakita ko po si Ragnar, tsaka yung daan po para makita. Ayan oh, si Ragnar oh. Oh, hindi takot yan. Pero pag tumalon, ah, uh, swerte. Ayan oh. <laughs> Oh. Ayan. Isla Balogo, Binmaley, Mapandan. Kami po ay dumayo na naman dito para mag-stud service, home service, pakasta palahi ng Shih Tzu. Sa mga naghahanap ng stud service dyan, kontakin nyo lang po ako. Kung nakikita nyo po ang aking alagang aso, ayan po si Ragnar. Ayan. Ayan o. Aming mga kasama. Ayan o, shout out. Kasama natin si ano, si Ramos, yung ating shooter. Ayan din si Sir, yung nagmamay-ari ng dam. Ayan. Nakikita nyo po. Sa likod ko, ayan po sila. Upload po natin ito mamaya sa aking YouTube channel. Ayan. Ayun dito ang nasa ano, sa harapan. Nakikita nyo po. Ayan o. Hindi ko na po patatagalin yung aking video. Pa-like and share and subscribe na lang po sa aking YouTube channel. Yan, maraming maraming salamat po. Rain or shine to, kahit bagyo. Ah, kahit sumakay man kami sa eroplano or barko, walang problema dyan.
Ayan, basta mapuntahan ka lang namin. Ayan, maraming maraming salamat po. I love you all. Brrr.